Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Marami na important na info at saka update ang content ng vlog na are. Kaya raga, sit back, relax at makinig na maige. Ipapakita ko sa iyo yung mga codici vincenti ng mga nanalo ng twenty-five thousand euros each para doon sa weekly draw ng Lotteria degli Scontrini. Nag-apply ka ga ng bonus trasporti. Nagawa mo naman tapos ay successful pa nga. Pero bakit hindi ka makapag-download ng voucher? At ano naman yung bagong bonus trasporti na eighty euros pero hindi yan na kailangan na a-applyan pa. Usapan na colf at saka badanti, ano ga yung important reminder na galing sa cassacolf na dapat na gagawin hanggang October ten, twenty twenty-three? Finally, makinig na maigi raga para doon sa mga naghihintay ng updated na info regarding sa decreto flussi para sa mga colf at saka badanti, sertuhin na natin ngayon kung kailan ga nga ang click day para sa lavoro domestico. Yan ga ay sa December two, twenty twenty-three o sa December four, twenty twenty-three. Ang detalye raga, daw na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O kaya naman, kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon, ikaw ay makakapag-adapt at makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss ng mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na ako ay isubscribe mo diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Raga, para matukoy natin kung kailan ga nga ang click day para sa decreto flussi ng lavoro domestico, nagbigay ng info yung association ng mga employers ng mga colf at badanti. Kaya ngayon ay malalaman natin, babanggitin ko sa iyo mamaya raga kung kailan ga nga ang click day. Yan ga ay December two, twenty twenty-three o kaya naman ay December four, twenty twenty-three. Pero bago yan ay ari muna yung mga masuswerteng nanalo sa weekly draw ng Lotteria degli Scontrini. Labing lima ang nanalo ng twenty-five thousand euros. Okay, sila ay tig to twenty-five thousand euros at kita mo raga, yung isa ay uh, gumastos laang ng wala pang four euros. Tapos siya ay nanalo na ng twenty-five thousand. Kaya kung ikaw ay uh, hanggang ngayon wala pa rin codice lotteria, ikaw ay kumuha na. Malay mo, sa susunod, ikaw na ang mananalo. Libre naman yan at saka madali lang naman kumuha ng codice lotteria doon sa official na website.
Panoorin mo lang, raga, yung mga vlogs ko regarding sa lotteria degli scontrini. Sunod naman natin ngayon ay yung bonus trasporti. Ikaw gaya nag-apply, natapos mo naman yung application, successful naman, pero ang problema ay bakit hindi mo ma-download at hindi mo makita yung voucher? Kahit nasa mas maagang oras ka nag-apply at uh, naging successful yung iyong uh, application, pero doon sa system nila, kagaya ng example na are ay hapon na yung lumalabas na oras kung kailan na nabigyan ka ng bonus. At ang sabi, kaya hindi mo ma-download yung iyong voucher ay dahil daw ang bonus ay non-erogabile na. Dahil nga nang wala ng pondo, naubos na, hindi na sapat yung pondo. Gayang ga din ang nangyari sa iyo, raga. Kaya pala dapat na ang gagawin ay magiging mas maaga pa doon sa susunod na click day sa November one, twenty twenty-three at magsisimula rin yan ng alas otso para sa ganun ay makaabot pa sa pondo at makatanggap ng bonus trasporti. Pero meron namang good news dahil merong bagong bonus na matatanggap at yan ay hindi na kailangan na a-applyan pa online. Hindi mo na kailangan na gigising ng maaga at ikaw ay pipila ng matagal, maghihintay ka ng matagal para lang makatanggap. Ang bonus na iyan ay pwede na pambili ng abonamento para sa public transport, pwede rin na pambili ng espesa at saka pambili ng bensina. Noong September twenty-nine, twenty twenty-three ay napublish na doon sa Gazzetta Ufficiale yung dekreto numero one thirty-one or yung tinatawag din na Decreto Lavoro. Nakapaloob sa dekreto na yan, gaya nung ating nabanggit na doon sa mga previous vlogs na magkakaroon ulit ng bagong bonus. Yung mga nakatanggap at na-activate nila yung kanilang carta dedicata a te or bonus spesa. Kasi meron ulit bonus na ibibigay at hindi na ulit yan kailangan pang a-applyan. Ang initial na info noon ay eighty euros ang mapapabigay. Pero ngayon, ang matatanggap na ay around seventy-six euros hanggang seventy-seven euros laang. Kaya ang mangyayari kung ikaw ay nakatanggap ng carta dedicata a te at yan ay na-activate mo, ikaw ay magkakaroon ulit ng bagong bonus at yan ay ilalagay ulit doon sa iyong card. Di ka originally, yan ay bonus bensina na kung saan ay dapat syempre ipapambili ng bensina. Pero ngayon ay updated na yung info dahil hindi lang yan pwede na ipambili ng uh, bensina kasi pwede na rin yan na ipambili pang akwisto ng abonamento para sa public transport o kaya naman pwede rin na pambili okay, ng grocery, pwedeng pang espesa doon sa supermerkato. Pero sa ngayon ay kailangan na maghintay muna dahil maghihintay tayo na lumipas yung ilang linggo pa o kaya naman ay hanggang November pa bago matanggap ang bonus na iyan. Dating gawin raga, babalitaan uli kita. Bago tayo magpatuloy sa ating uh, usapan ay magpapaalala muna ako sa iyo, raga, regarding doon sa bonus na twenty euros.
Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang ang iyong promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Para sa lahat ng mga naglalavoro sa domestic sector, ito ay applicable para sa lahat. Especially para doon sa mga pinagbabayad ng amo sa cassacolf. Kasi si cassacolf ay mayroong uh, important na reminder para din sa lahat ng mga colf, badanti, babysitter, lahat ng nasa domestic sector na kung saan ay dapat na hanggang December ten, twenty twenty-three ay mabayaran yung contributi I N P S para sa third quarter ng twenty twenty-three. Maigi kasi na updated sa pagbabayad ng contributi. Kaya uugaliin raga na ikaw ay laging hihingi ng kopya ng payment doon sa iyong amo. Para na sa ganoon ay nache-check mo at nalalaman mo na updated yung pagbabayad ng iyong contributi. Tapos kung ikaw naman ay pinagbabayad ng iyong amo ng cassacolf, dapat ay laging i-check mo doon sa iyong bulletino kung mayroong amount na binayaran para doon sa cassacolf. Makikita mo yung code nila. Ang code nila ay F two. Ngayon ay dito na tayo sa last topic dahil meron tayong importante na info na ibibigay sa iyo, Raga, regarding sa Decreto Flussi ngayong twenty twenty-three na kung saan ay kasama ang mga colf at saka badanti. Take note, Raga ha, ang click day para sa Decreto Flussi na kasama ang mga colf at badanti o lavoro domestico base din sa announcement sa official website ng Asindat Colf ay mula December four, twenty twenty-three, alas nuwebe ng umaga. Kaya yung mga employer na gusto na mag-hire ng isang foreign worker Bilang uh, isang colf o kaya naman ay badante, kailangan na mag-i-invia ng domanda. Ang click day ay simula sa December four, twenty twenty-three, nine A M. O raga, sana ay uh, naging malinaw na yan ha, at ngayon ay tukoy na natin kung kailan nga ang click day para sa lavoro domestico. Gaya ng dati, once na mayroong update, mayroong additional na info at saka changes, babalitaan kita raga. Kaya importante, just in case na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos at lagi kang magiging updated. Gayon din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!